Ang lakas guys ng ulan. You know. Ah, grabe ang ulan. Ang lakas-lakas ng ulan. Yan na guys, oh. Yan. Tsaka may hangin pa nadala na malakas yan. Malakas din ang ulan at hangin. Na parang bagyo. Yan guys. Tingnan nyo. May kulog pa nga dala. Oh. Yan guys. Ang lakas ng ulan. Grabe ulan. Ulan na ngayon. Ito na siguro ang sinasabi nilang El Nino guys. Oh, grabe ang clouds. Ayan. Lakas talaga. Kaya oh, pasilong na nga ako dito. Dahil hindi, parang hindi na makita yung daan. Hmm. Ayan, hmm, grabe yung ulan. Lakas talaga. Ayan. Pati yung kanal, mga punong-puno na. Ayan. Lakas na, oh. Mga sasakyan, dahan-dahan na lang sa pag ano. Basta malakas ang ulan, saka hangin. Ayan, sinasabi nilang rain sound. No, may ginagawa pa nga ako pero hinintuan ko muna dahil lakas ng ulan. Ayan. Ang lakas ng ulan. Kaya hinintuan ko muna guys.